Magandang araw sa aking mga mag-aaral. Ngayong araw na to, tatalakayin natin ang nilalaman ng talumpati ni Dilma Rousseff sa kanyang inagurasyon bilang kauna-unahang Pangulong Babae ng Brazil na isinalin sa Filipino ni Shiela C. Molina. Ang talumpating ito ay isang makabuluhang pahayag ng kanyang pangako sa paglaban sa kahirapan, pagpapalakas ng ekonomiya at pagpapabuti ng serbisyong pampubliko para sa lahat ng mamamayan. Tara, simulan na natin. Talumpati ni Dilma Rousseff, sinalin sa Filipino ni Shiela C. Molina, mula sa Aralin 2.6, Filipino 10. Dilma Vana Rousseff ay ipinanganak noong Disyembre 14, 1947. Siya ang kauna-unahang babaeng pangulo ng Brazil mula noong 2011 hanggang 2016. Aktibong militante laban sa diktaduryang militar noong kabataan niya, kaya siya inaresto at tinorture noong 1970. Pagkatapos ng diktadura, sumali siya sa Partido dos Trabalhadores at naging malapit na katulong ni Pangulong Lula. Una bilang Ministro ng Enerhiya, sumunod ay naging Chief of Staff. Nanalo siya sa pagkapangulo noong 2010 at 2014 na ipinagpatuloy ang mga programa laban sa kahirapan. Nanatili siyang simbolo ng lakas at dedikasyon ng kababaihan sa politika. Noong 2023, inatasan siya ni Pangulong Lula bilang ulo ng BRICS New Development Bank, patunay ng kanyang patuloy na impluwensya sa pandaigdigang ekonomiya. Narito na ang buod ng talumpati ni Dilma Rousseff. Tatalakayin natin ang mga mahalagang punto at idea mula sa sipi ng kanyang talumpati. Una ay ang pangako laban sa kahirapan. Layunin ng kanyang administrasyon na labanan, sugpuin, at wakasan ang labis sa kahirapan at magbigay ng pantay na pagkakataon para sa lahat ng Brazilians. Binanggit niya ang mga tagumpay sa ilalim ni Pangulong Lula, ngunit kinilala rin niya ang mga natitirang hamon tulad ng kawalan ng pagkain, pamilyang walang tirahan, at mga batang inabandona. Ang pangarap niya ay magkaroon ng pagkakaisa ang pamilya kung may pagkain, kapayapaan at kaligayahan.
Ikalawa, pagkakaisa ng lipunan. Binigyan diin niya na ang paglaban sa kahirapan ay hindi lamang tungkulin ng pamahalaan kundi ng buong lipunan. Isang kapasyahan na dapat gampanan ng lahat sa lipunan. Humihingi siya ng suporta mula sa iba't ibang sektor, institusyon, pampubliko at pribado, negosyo, manggagawa, kabataan, media at iba pa. Hinihiling niya ang suporta ng lahat upang maisakatuparan ang pangarap ng isang lipunang may pagkain, kapayapaan at kaligayahan. Hindi niya pahihintulutan ang mga mayayamang bansa na nangangalaga lamang sa sariling interes at nagpapahirap sa maraming bansa sa mundo. Ang ikatlo ay ang katatagan ng ekonomiya. Ang katatagan ng ekonomiya ay mahalaga upang mapanatili ang pag-unlad. Mariin niyang lalabanan ang inflation, tinatawag niyang lason o sumisira sa ekonomiya at nakaaapekto sa mahihirap at kita ng mga manggagawa. Pinangako niyang palalakasin ang panlabas sa pondo upang matiyak ang balanse at maiwasan ang pagkawala nito. Ipaglalaban ang makatarungan at pantay na patakarang pang-ekonomiya sa pandaigdigan. Kailangang bigyang prioridad ang mahabang panahong pagpapaunlad na lilikha ng mga hanapbuhay o pagkakakitaan ng mga mamamayan. Ipaglalaban ang maunlad at pantay na mga pulisiyang pang-ekonomiya sa multilateral na paraan at poprotektahan ang bansa laban sa hindi maayos sa kompetisyon at daloy ng kapital. Matalinong paggamit ng pondo ng bayan. Kailangan ang pagpapaunlad ng serbisyo publiko habang inaayos ang paggastos ng pamahalaan. Itinuturo ang mabuting pamamahala at maingat na paggastos ng pampublikong pondo. Pinahalagahan ang serbisyo publiko. Ang Estado ay magbibigay ng mga pangunahing pangangailangan tulad ng pensyon, pangangalaga sa kalusugan at serbisyong pang-edukasyon. Patuloy na pagbubutihin ang paggastos ng pera ng bayan. Transportasyon at imprastruktura. Dapat mapaunlad at palakihin ang mga paliparan hindi lamang para sa World Cup at Olympics o mga kaganapan, kundi bilang bahagi ng pangmatagalang pag-unlad na gagamitin ng lahat ng Brazilian. Yun lamang po para sa araw na to. Maraming salamat po mula sa Aralin 2.6, Filipino 10. Pagpalain po tayo ng ating Diyos.